Ako, Mingming, huwag mo nang itulak yan. Walang laman yan. Ang tigas mo.
Alin?
Buksan niyo yung ano. Baba! Tigas mo, ah. Ay! Talaga naman. Wala kang kakainin dyan. Magkakalat ka lang eh.
Alam mo sa Walter, ang ganda na.
Oo.
Meron na silang food court.
Maganda din yung CR. Kabog ang SM.
Hinahanap ko yung siomayan. Nandun na sa taas.
Wala.
May food court na sila doon.
Ah, nandun na sa taas?
Ha?
Ah, sa taas na?
Oo, andun na ang food court nila.
Maganda na nga dun eh. Parang sa Dasma.
No? Wala tayo?
May food court na.
Pera ka?
Kaya pala sabi ko, nasaan na kaya yung siomai ano dito?
Yung siomai, yung pautsin. Basta may mga ano na doon, kainan na. Meron din takoyaki na, meron ng ramen eh. Sahod na ako, kain ni ano.
Wala naman din, pre. 3 seconds na lang yung akin, oh. Magkaganda rin yung na-drop, eh.
Ano ba, abot to? Ako, ano eh, jump leader eh. Nasasakay tumatalon.
Hindi aabot yung ano.
Yung dog pad.
Nag-hiring ang BGM. Hindi ko nakita. Kain ka dyan. Alis ka dyan. Huwag ka masilok. Ah.
Bigyan mo si Peter?
Ano?
Bigyan mo?
Hindi. Kung ano ang bigyan mo, lagi mo lang binibigyan, tapos di mo bibigyan. Sira ka din.
Ano pa bawas ni ano, ni ate ito? Bakit? Mahaba ba? Sakto naman ah.
Mahaba. Ano? Pag ginano mo, tatama yun sa siko mo. Hindi ko pala arms mo. Dito, ano ko yung panty ni ate.
Nakakabili ko na sila kanina, Peter.
Kanino yan?
Kay ate po.
Maria.
Ay, bag ko.
Ay, akin.
Tapos mo dito.
Ito
Ano sabi ng dalawa?
Ano ba? Ano ba?
Pangalan ko.
Sarap kaya ito.
Masarap yun.
Kaya lang mahal nga na yan.
Hindi ko sure.
35.
35.
Ano?
35.
35. Sana nagano lang kayo. Yung hopya na tig 3.
Ayoko na. Ang tig-tres. Hopya, tig-tres.
Ay, 3, tig 3, tig 3 yung dati. Ano ko ngayon?
Na ano?
Magkano na? Baka tig 5 piso na yun.
Maganda nga niyan mag ano eh. Mag franchise ng hopyang guys.
Mag?
Franchise.
Franchise. Ano ba franchise yun?
Ngayon.
Saan maglalagay niyan?
Sa ulo mo.
Sa gilid ng Jollibee.
Naku, may panty pa dito.
Pumista ka pa dyan. Pwesto ka na
Ano ba ito ulam?
Oo. Masarap yan.
Bibi.
Andy, Vincent. Ano mo na ito, liyad ng liyad na naman.
Kayo magsalita kasi. Ah!
Apple naman pa.
Nagulat na.
Pati ako eh.
Bili kayo ng bili ng ganito, hindi nyo naman kinakain.
Ako kumakain na.
Huling nakita kong ganito, nasa ref pa. Ewan ko, nandiyan pa.
<laughs> Kay tita yon.
Bili ng...
Nakalimutan ko yun.
Kasi pag ako kumain, ubos yan.
Wow.
Hindi katulad mo, hindi mo.
Uy, where's my panty?
Nakalimutan ko yun. Ayan, sa lamisa.
Malinis yan. Mas malinis pa yan sa
Ano masarap nga, no? Parang hopya na bilog.
bibig niyo.
Ubi yan eh.
Ano ba?
Gusto ko yung ube kaysa mangga.
Ano ba?
This one.
Ito na pa si Ate. Sabi half day lang.
Baka hindi pa pinuntahan ni Mel.
Sa bagay, yung pagdaan ko, nakabukas pa yung room nila eh. Sabi may estudyante pa sa loob. Kapag nakalock na yun, wala na.
Papansinin mo na ano. Ang choosy ng mga kaklase ko eh.
Ha?
Ang choosy ng mga kaklase ko.
Ay.
Ayaw daw nila mag